Ay, Bayaw, good morning.
Good morning.
<laughs> Ah, magandang umaga guys. Ngayon ay araw ng Martes ba ngayon, sir? Martes. Maaga ako nagigising dito guys sa farm kasi maaga rin naman natutulog. Gagawa pala ako guys nung atsara. Yung pinakita namin papaya. Ito guys, oh na. Kayod ko na. Isang ano siya guys. Isang batya. <laughs> Kala mo may handaan. Kasi sayang guys, ang dami kasing nalagas kaysa masira. Gagawin kong atsara guys. Ito na guys yung mga ano oh. Carrots. Kita nyo guys. Sibuyas. Bell. Guys. Ito yung bell pepper. Yan. Teka guys, kakalangan ko. May bigay eh. Dah, yata makita.
Diyan na lang, sa harapan.
Ha?
Diyan na lang, sa harapan.
Oo.
Malapit.
Ito guys yung ano oh. Carrots. Isang mangkok. Asukal. Brown sugar. Konting suka. Saka, ito guys yung bell pepper ba to guys? Yung malalaking sili. Sibuyas guys. Yan. Bawang. Ito pala guys, yung isang ano, kakayurin ko pa, may isa pang natirang papaya. Ito guys oh. Madali lang naman magkayod guys.
Maliit pa nga tong kayura na to guys. Pag kami sa probinsya, mas mabilis to. Maraming butas. Dapat guys, maraming butas. Pag bibili kayo ng kayura ng papaya. Para yung isang hatak mo, marami ang matatanggal. Kasi ito guys, medyo matagal oh. Halos baka mga five minutes yung kalahating ano. Isang kawali ito guys. Kung malapit lang sana kayo, edi bibigyan ko kayo ng isang kutsara. <laughs> Hindi guys, kahit isang bowl, kaya. Kasi marami naman to guys. Kaso malayo kami guys, nasa ano to? Quezon. Malayo rin kami sa Manila. Siguro mga dalawang oras na biyahe. Pag hindi traffic. Mabilis naman ang biyahe sa South Super Highway. Mga two hours lang to. Wala. Pag may sasakyan nga guys, minsan mga isa't kalahati lang. Pag umuwi kaming Cavite, kaya naman, basta walang traffic. Lipa ang daan namin. Paglabas ng Lipa, mabilis na. Kasi malapit lang naman to. Katabi lang to ng Padre Garcia. Medyo manibalang na guys, oh. Pahinog na. Kasi ilang araw na tong nalagas. Dalawang araw na yata. Marami pa nga doon guys natira. Baka pwedeng gataan uli. Speaking of gata guys. Alam nyo guys, yung gata, napakayaman pala niyan sa protina. Di ako may sabi niyan guys ha. Nabasa ko lang yan guys, isang U S pediatrician po ang nagsabi niyan na ang protina ng gata ng nyog mas mabisa pa kaysa sa karne ng baka. Ang ratio niya guys, yung isang kilong gata ng nyog, halos katumbas ng dalawang kilong karne ng baka. Ganon yung protein guys ng gata ng nyog. Kaya pala napakaganda ng gata ng nyog guys. Magtanim po tayo ng maraming nyog sa probinsya. Huwag nating putulin at <laughs> bibintang coco lumber. Okay naman yung coco lumber guys, pero mas dapat pag nagbenta tayo, magtanim po tayo. O kaya bago natin ibenta, maganda sana kung meron ng kasunod. Balak nga namin pa guys magdagdag dito ng nyog sa farm, yung mga dwarf.
Masarap guys magtanim ng dwarf. Pag umuwi ako guys sa probinsya namin, nagtatanim ako. Marami na akong tanim na dwarf doon, tsaka makapuno. May tanim kami roon guys, mga limampung makapuno. Siguro yung dwarf guys, mga dalawampu na tanim namin doon. Kasi mabilis siya guys, mga three, three to four years lang guys. Namumunga na yung dwarf. Ganun din makapuno guys. Mga four to five years lang siya, basta alaga guys ha. Bago mo guys ilagay sa hukay, maglagay ka naman ng kaunting kahit organic fertilizer. Ano yung orga? Marami organic sa probinsya. Marami nag-aalaga sa atin guys ng mga paitloging manok. Hmm. Yung dumi niyan guys, sa mga kumakain, pasensya po, pwedeng ilagay natin guys bago ilagay ang seedlings ng coconut. Pwede rin guys yung mga darak. Kung may kiskisan sa atin, sa probinsya, haluan mo ng darak yung lupa. O kaya guys, maganda, bago mo ilagay yung nyog, sigaan mo muna yung hukay mo. Marami namang dahon dyan ng nyog, mga patay na kahoy. Maganda pag sigaan mo muna guys yung butas. Kasi yung abo guys, yung abo sa pagsisiga is neutralizer ng lupa para mawala yung acidity ng lupa guys. But sabihin nyo naman, ba't ko alam? <laughs> Hindi guys, kasi basic yung abo guys. Kimis nga pala misis ko guys, kaya alam namin yung pag mga acidity ng lupa. At saka dati kasi guys, isa sa mga business namin is paggawa ng dishwashing liquid. Dapat yun guys, neutral. Sinusukat namin yung P H niya guys. Dapat neutral siya para hindi makati sa balat. Ganon ang dishwashing liquid. Matagal kami guys. Ha? Hanggang ngayon guys, meron pa kami raw mats ng dishwashing liquid sa Maynila. Nalipat na kasi kami guys ng Cavite dahil nabenta yung bahay doon sa Maynila. Kaya medyo hindi na ganun kalakas yung business namin sa dishwashing liquid. Saka tinamaan din siya guys nung panahon ng pandemic. Lahat naman halos nag-collapse kasi sa lockdown. Sa susunod guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng dishwashing liquid, paggawa ng perfume, paggawa ng papaya soap kung gusto nyo. Madali lang po yon. Paggawa ng bleach, paggawa ng detergent powder.
Paggawa ng downy guys. Fabric conditioner. Paggawa ng shampoo. Shampoo sa buhok. Pet shampoo guys. Mga pang shampoo sa alaga nating hayop.
Car shampoo.
Car shampoo guys. Pang shampoo sa sasakyan. Madali lang yun guys. Parang gumawa ka rin ng dishwashing liquid. I-adjust mo lang yung formula.
Liquid detergent.
Liquid detergent. Kasi yung gamit ngayon guys ng mga laundry, karamihan guys is liquid na, hindi na powder. Tapos sila na dapat ang gagawa guys para makameno sila sa gastos ng sabon. Ayan. Guys, hindi ko na papakahabaan guys. Ito, pinakita ko lang sa inyo yung pagkayod ko. Maaga gising ko guys dito sa farm kasi maaga naman natutulog. Minsan guys, mga four thirty, five. Gising na rito at nag-iikot-ikot na ako guys. Nagja-jogging kung may time. <laughs> Sinisikap ko guys mag-jogging pag maga kasi yun lang maintenance natin. Senior na pala ako guys. fifty-three na ako guys. Ay, <laughs> sixty-three guys. Kaya kailangan medyo maingat na tayo sa ating katawan. Minimaintain ko guys kung maaari yung belt ng katawan ko. Dati pala akong athlete guys. Varsity player ako guys ng volleyball. Malakas dati ako tumalon guys. Noon yun. Dekada eighty. Kung kilala nyo guys si Sam Akailar, parang trainer siya sa Adamson. Coach. Naging kasamahan ko yan guys, si Sammy. Si Sam. Dati guys, pogi yan, tsaka <laughs> maliit lang baywang niyan. Ngayon, medyo, <laughs> medyo mama na guys, malaki na yung tiyan. Malakas dating tumalon yan guys, tsaka sitter namin yan. Magaling yan magbigay ng bola. Saka medyo matangkad naman siya, kaya magaling din sa blocking. Magaling din po yan maglaro ng volleyball. Baka magaling lang ako ng konti guys. <laughs> Kala nyo ha. Oh guys. Ah. Diyan na lang guys. At ano, sana subscribe nyo guys yung channel namin. Sana guys, pag nagtuloy-tuloy ito guys, marami akong ituturo sa inyo guys. Tuturo ko paggawa ng liquid soap. Marami kasi guys ang matut... Pag natutunan mo guys yung paggawa ng dishwashing liquid, yung mga liquid na related doon, ina-adjust lang yun guys. Ituturo ko rin sa inyo guys. Pet shampoo lang guys, maganda pag natutunan mo kasi marami ngayon nangangailangan ng mga shampoo sa aso, di ba guys? Ganon din yung raw mats niya guys, halos pare-pareho lang ang raw materials. May mga chemicals lang na dinadagdag doon sa isa.
Ina-adjust lang. Okay guys, bye-bye na. Shout out po sa inyong lahat. At sana ingatan kayo ni Lord sa ating mga O F W. Sana po ingatan din sila ni Lord. Makabalik po sana sila ng maayos itong darating na Pasko sa kanilang mga mahal sa buhay. Lakasan nyo lang po ang inyong loob sa mga O F W. Tawag lang po kayo kay Lord kung may problema kayo. Hindi niya po kayo pababayaan. Yan lang po at paalam na po. Bye-bye.